Ay, magandang magandang araw po mga kadyano. Ngayong araw po ay mamamalengke po uli kami. Nandito po tayo sa pamilihang bayan po ng San Miguel, Bulacan. Ayan. Yahoo! Hanap lang po tayo ng paparadahan. At mag-grocery po tayo ng kaunti.
Kainit. Pamana ko sa Crystal. Huwag tayong kukuha ng noodles. Marami pa ron eh.
Popcorn.
What? Ubos na ba yung popcorn? Magkano ba pa? 26 dun sa kabila eh. Ay, 25 parehas eh. Parehas lang. Parehas lang benta nila. Siyempre, parehas lang ang presyo na.
Bumili ka ng lutuan ng popcorn.
Hindi na, pwede na yun. Hindi naman tayo nagpa-popcorn lagi.
10 box na pancit canton chili mansi.
Dami.
Limang sweet and spicy.
Favorite mo, Crystal?
Okay mo, hindi sa'yo na to kasi naawa ko sa'yo.
Yung giniling masarap. Masarap matulog. Si Easy Open Can.
Huwag ang halos kumakain yun.
Kumuha ka.
Gusto ko, guys.
Juice. Diyos ko Lord. Try natin magtang. Sawa na ako sa Nestea.
<laughs> Mango. Ba't ganito yung mukha? Mango.
Sarap ba mango?
Ano?
Binili lahat ng flavor, no? Yun eh.
Ano to? Strawberry?
Kita ron. Bili ka pa, meron na naman. Tagal pa magagamit yun. Pwede na, Crystal. Lang. Masarap sardinas. Sarap ng sardinas.
Quatro. Crispy fry. Iba naman yata yun.
Hindi naman ako nag-crispy fry. Fry crispy. Kape. Kailangan ko ng kape. Pang-edit.
Baka, yung talaga yung kukunin mo, itim.
Oo.
Cup noodles.
Hindi na, mahal-mahal yan. Pwede na yan. Gusto ko ng isda. Bibilhin ko lang siguro kikiam para kay Crystal. Ngayon ko na ng iba.
Kaya
Ay! Lumipat na.
Dito ka na.
Opo, vlogger.
Ah.
Lumipat na.
Kaya pala ka ako nawala.
Abusan natin panindi eh. Sa
Hello.
Naalala mo pa dyan ah. <laughs>
Yung hotdog ko. Yung pala yung hotdog ko, Tito Cesar.
Oh, yung ganyan, oh.
Hungarian.
Oh. Wala nawawala.
Hotel, pili ka na. Turo ng turo.
Turo ng turo, Crystal.
484.
484. May natira pa.
Hindi. Tapos ka na lang na ano, 16.
Alin? 16. Wala naman tig 16 dito eh.
Kaya nga, walang 16.
Ah. Oh, magsimula mo na magbilang.
Then, suklian ko na lang.
5.
Ah. <laughs> Pinahirapan din.
Pag kulang sabihin sa amin, pag sobra babalik namin.
Kunin mo na, Crystal.
Wala na.
Salamat.
Wala na.
Okay. Bibili ako isda.
Ha?
Bibili ako isda.
Dapat? Ikaw kasi ayaw mo pa mag-asawa eh.
Tsaka na.
Adyo na. Ayaw pa eh. No, basta.
Ang laki no.
220?
Sariwa pa yan.
Pusit kaya?
Hindi, huwag kayong magagalit, hindi amoy gilik. Hindi.
Ay, hindi. Dagupan po. Pusit. Ayan, 200 yung pusit.
Sa pusit.
Hindi ako nagluluto ng pusit. Bangus lang.
Sa bangus.
Isa na lang bangus.
Yung pusit.
Isang bangus. Isang kilo ba?
Isa lang. Ay, ilan ba yan? Para hindi nahatiin. Kulihin nyo na lang. Sabi ko.
Isang kilo na yun ah.
Ay, ang kilo.
<laughs> Sa
Sakto ah.
Panganak.
Magkano?
220. Ano gusto? Panigang?
Saan na yung tricycle? Ayun. Ayan na. Tapos na po kami mamalengke ni Crystal.
Tanghalian na.
Ang init sa puwet. Ayun, tapos na po kami nga mamalengke. Ang dami pinamalengke ah.
Kanina pa nagpaparinig eh. Kakain na tayo dito.
Ayun, what's up mga kadyano? Ngayong araw po ay maglilinis po tayo ng bangus. Ibo-boneless po natin. Pero hindi po pinaka-boneless talaga. Kasi wala po tayong panghatak sa mga maliliit na tinik. Ayan. 1 kilong bangus. Ayan. Amoy isda. Nangangamoy isda si Crystal. Sobrang talim nito mga kadyano. Oh yeah. Biyakin natin ang ulo. Kapakapain, wala na. Malambot na.
Ayun po, malinis na. Ngayon, chachap-chapin na natin.
A few moments later.
Ayun po mga kadyano, naisipan po natin tambakan po itong side po ng ating bahay kasi naiipon po yung tubig dito at saka hindi po pantay yung lupa po dito kasi nagtambak po kasi nung nakaraang project ko po dito ng malulupa. Kaya ngayon ay papantayin na po natin para po di po maipon yung tubig at hindi na rin po damuhin at lalagyan din po natin ng graba.
Few minutes later.
Ikaw, madam, anong masasabi mo sa buong maghapon na anong ginawa mo?
<laughs> Very good. I'm so happy. I'm higa.
Parang labo. Kulang sa dilim.
Higa, nagluto.
Nagluto.
Aba, maaga pa, ba't nagluto ka na?
Nagsyarot.
Siyaro.
<laughs> Nakipagchichirya.
Labo eh.
Mamaya, paglaga mo nga ako, darling na ano?
Kumain ako ng ano, ng tinapay kinain ng pusa.
Pepper tree. Kinain ng pusa. Talaga naman.
<laughs>
Dapat binigay mo na sa aso. Ah.
Ayun, yung ano mo yung manok na kumakain ng ano, oh.
Ang tingin ko sa'yo, be, parang edad 49 pa lang. Hindi ko makapaniwalang
Hindi mo pa, binawasan mo pa ng isa.
line of 6 ka.
Yung mga manok ayun, oh, nagkakainan.
49 pa lang.
Ang gaganda. Kumakain ng patola.
Ay, yung manok ni ano.
Ayun, oh, manok. Ay, yung mga manok, oh, kumakain ng patola.
Oo.
Katatakaw.
Matatakaw. Ano masasabi mo talaga sa mga manok ko?
Very healthy. Sabi mo.
Ayan. Bahay pro.
Takaw sa gulay. Yung gulay ni Tita Carlota, pinapakain na lang. Sabi mo.
Nawala yung manok. Ba't maliit?
Ah.
Ba't maliit ang manok dyan, oh? Ayan.
Napakain ko lang yata sa manok yung binili ko dun ah.
Patola. Kinakain ng manok.
Sarap na sarap sila.
Nagsawa ako sa patola kaya binigay ko na lang sa manok. Oh. Kaya gusto ng manok pala yung patola. Kadyano. No.
Sarap, mga tamis siguro.
Oo. Ayan na. Ay.
Nagkagulo.
Dito pumunta. Dito.
Dito, dito.
Hindi mo maintindihan eh.
Dito, dito. Lusob. Ayan. Yan ang patola kainin nyo. Yan.
Inaubos na pala.
Naubos na eh.
Naubos batal? Batal, naubos.
Hindi mo alam kung saan pupunta. Doon pupunta eh.
Oo.
Kasi doon yung pinapakain lagi.
Oo nga eh.
Ubos na.
Pagka naubos yung patola, lutuin mo yung manok. Lagyan mo miso ah.
Sandali, nato ka.
Ano ka dyan, oh?
Sarap.
Oo.
Ah, ano na yan? Maninipis pa yung pato, yung balat na yan.
Kaya nga eh. Yan, ito yung patola. Patola ni Mama Lota. Sige, tira.
Ah, Darna. Tingin ka nga sa akin, Darna. Oh, andyan na ba yung manliligaw mo? Ah, 4. Ito si 4.
Bagay naman hindi.
Bata ni Darna. Si 4. Ano, Darna? Oh, sige. Kiss. Kiss mo na. Kiss mo na, Darna. Kiss.
Naiya, may camera.
Ah, naiya pa. Naiya, no, Kristal? No?
Laki ang
Ganda naman ng guantes ni Kristal.
Size 10.
Pero, bigay mo sa akin.
Hindi.
Ay.
Kasi sa akin eh.
Ayan.
Kurban ko na muna yung manok dyan.
Asa ba yung gloves mo orange?
Eh, kagusto pala, no?
oh, gusto.
Ayan, no?
Masasagad yung ano yan.
Pag di ko na kaya yung binili kong patola ron, bigay ko na lang dyan.
No, hindi mo pa niluto. Lagyan mo na, ano?
Eh, maraming pagkain, eh, sayang.
Iswa.
Hindi ko rin makakain agad.
Ay, titigas yun.
Hindi bukas.
Tumitigas yung patola pag na-stock na.
Ilagay mo sa rep.
Hindi kasya, ang haba eh.
Eh kung bumili ka, hindi mo niluto ka agad.
Pwede mo putulay. Magkano ang bili mo?
35.
Mura na. Ah, kinakain lang naman yung patola namin.
Eh, yun na lang natitira sa kanila. Benta, tinda nila eh.
Oo. Ah, gusto pala. Ah, gusto ko ka dyan, ah.
Gusto nila.
Kailan pala, binibiyak na lang.
Hanggang mamaya yan, maubos yung ano, yung balat na balat. Wala, naubos din yung mga balat. Ano, ayan.
Kukurban ko na pala. Dito ko pa kukurban.
Na, busog na eh.
Hindi, para matuka yung ano.
Oo. Konti lang. Sayang. Para manap-nap nila.
Kadaming manok.
Para alam nila yung patola. Wala yung tanggang. Sasagasaan niyo ko ah.
Eh, ba't hindi rito sa may patola?
Wala yung tandang.
Wala na. Ayan o, ayan o.
Ang tandang.
Ayan ah, ayan. Yan ba? Eh, tama na yan. Para kami nang nakain.
Baka tipid mo naman sa...
Eh, inubos mo yung palay ko.
Wala na nga ito. Puro akal na.
Inubos niya yung palay na ano.
Eh, may manok pa naman.
Kahit na. Inubos yung kumain na ng patola, kumain na ng gulay eh.
Pagka nag-aalaga, yung iba, hindi nakakain.
Kaya nga inaano ko sa kanila yan kaysa masira.